Ayan, so andito tayo ngayon sa Involve Asia. Ayan, i-click nyo lang Involve Asia. Ayan. So, pwede kayong kumita dito. So, una, gawa kayo ng account. So, may account na ako dito. So, ayan. Lagay ko na lang dito yung information ko. Ayan. Nakalagay na kasi ako dito. So, pakita ko lang muna sa inyo kung magkano kinita ko. So, ngayon, meron ako, meron na akong two thousand pesos. So, pwede ko na siyang withdrawin. So, kailangan nakaset up din yung payment nyo. So, ayan. So, check natin kung magkano pa yung kinita ko nung nakaraan. <clears throat> So, kumita na rin ako dito. Naka-withdraw na ako ng two thousand sixty-seven M Y R. So, sa peso, siguro nasa tatlong libo yan. three K, no? So, meron pa ako mga pending. Actually, bihira talaga akong mag, mag, bihira akong gamitin to. Yan. Pag, pag nabili lang ako online sa Shopee or sa Lazada, yan, minsan, gine-generate ko dito yung link, no? Para meron akong makuhang commission. So, kayo din, no? <clears throat> Pwede kayong, pwede nyong gawin to. Mag-post lang kayo na mag-post sa Shopee ng mga items from Shopee, kikita na kayo. Siyempre, i-post nyo yung mga mabenta sa Shopee, no? Pero ako, bihira akong gawin yun eh. Kaya konti-konti lang kita ko. Pero okay na din, di ba? So, ayun, puro naka-red yung akin. Ayun, no? Versus anak. Kasi ngayong month, hindi ako talaga nabili. Hindi ako nagpo-post. No? Kung nagpo-post sana ako, pag nag-avail yung iba doon, yung mga makakakita doon, may kita ako. Pero bihira akong gawin yun eh. Tinatamad ako. Sige, withdrawin na natin to. Yan. Ito. So, dapat nakaset na yung ano nyo, bank account. Tapos, request withdrawal. Yan. So, dito tayo sa confirm. So, ito, i-check nyo lang yung bank account nyo kung tama, no? Yan, naset ko na kasi yan. Tama naman yan. Ayan, sige. Withdraw. zero nine two seven seven two three five three two six. Okay. Ayan. So, are you sure you want to submit the withdrawal? Hmm. Cancel muna natin. Pakita ko lang sa inyo dito. So, walang bayad yung pag-withdraw, no? Kasi may libre akong dalawang withdrawal. Ayan, dito. Ayan, okay, withdraw na natin. Okay, wait lang natin hanggang sa mag-successful siya. So, di ba, maliit lang na halaga, two K, pero pag in case of emergency, di ba, malaking bagay na din siya. Hindi ka naman nahirapan, no? So, yung kagandahan pag may account ka sa Involve Asia. Affiliated, no? Affiliate. So, ayan. Kaysa naman sa nabili kayo sa Shopee palagi, tapos wala naman kayo ma-, ma-income doon, no? Puro purchase lang kayo dito. Pag meron kayong account na ganito, uh, nakabili ka na ng item, may commission ka pa, <laughs> di ba? Pero, pag ipapost mo pa yung link na yon ng mga binili mo, na-generate, na-generate mo dito na link, every time na may bibili doon, may income ka pa rin. Kahit hindi ikaw ang bumili, kahit ibang tao, may kita ka pa rin. Ayan, tamad ko lang mag-post. Ayan. So, medyo matagal mag-loading na. Tayo natin. Tagal naman na ito.